Yon guys, yan, shout out, shout out po sa ating mga kasulid, mga supporters. Mega mega love shout out po sa inyong lahat guys, no. At kumusta, kumusta po sa ating mga solid Duterte supporters. Good evening, good evening. Yan, shout out po, shout out po sa inyong lahat. Yan, mega mega love shout out po. Thank you, thank you po. Kauwi lang po natin guys, no? At siyempre, sabi ko baka pwedeng makapag-live pa ako kahit 30 minutes lang. Diba, siyempre, alam niyo naman, namimiss ko lahat ng mga kapanalig natin sa pag-support kay Tatay Digong, di ba? Siyempre, kailangan natin patuloy nating suportahan ang mahal nating magiging mayor ng Davao City, o, di ba? Shout out po sa ating mga kaibigan dyan, guys. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At kung hindi pa kayo nakapag-like sa ating live stream, mag-like na po kayo. Para maganda po ang ating pagkukwentuhan ngayon. Madami, madami, madami tayong pagkukwentuhan, no? Mga magaganda ang ating pagkukwentuhan. Kasi nga, nag-file po ng motion, no? Para Suspindihin itong si Martin Romualdez, Zaldy Co, si Quimbo, si Dalipe, yan man, yung mga congressman na yan. Eh, saan nakalagay nga doon yung mga malalakas yung kapangyarihan ng mga congressman na yan, di ba? At ako guys, sa totoo lang, may naisip ko kung gaano kabilis pag-usapan yung impeachment, dapat ganun din kabilis aksyonan itong ginagawa nila Congressman Alvarez, nila Attorney Topacio, para makita po natin. Kasi nga guys, eh, mga kasulid, no, talagang may basihan po ang reklamo ng mga tao na to, di ba? At at least guys, meron tayong isang congressman na talagang pumapabor sa katotohanan na si Congressman Pantaleon Alvarez, di ba? Kasi, oy, shout out po sa ating 14 viewers. Kasi, hindi naman po pwedeng lagi na lang tayong, di ba? Lagi nilang yes, shout out po kay Sir Joven. Yan, mega mega love shout out po. Di ba? Na lagi na lang sila po yung titingalain, di ba? Dapat ipatikim din sa kanila yung mga bagay at maramdaman din nila na yung batas ay hindi sa kanila lang umiikot, di ba? At yung batas ng Pilipinas ay umiiral ng maayos, di ba? Hindi yung ako nakikita ko parang itong mga congressmen natin na to na kaya nilang manipulahin ang Kongreso, di ba? Lalo na to si Speaker, di ba? Tama, oh, di ba? Shout out, shout out po Sir Juven, ha. Mega mega love shout out po sa iyo, sir. Nirelease na ang mahigit na 4 trillion na budget sa bypass ng gobyerno, buisit. <laughs> Budget na bypass ng gobyerno. Yan. Shout out, shout out po Sir Moding, di ba? Alam nyo, dapat na talaga pag-usapan at talakayin din tong budget, no? Kasi nga guys, sabi ko sa inyo, pera po ito ng taong bayan o pera ng gobyerno kasi although nagbabayad tayo ng mga taxes natin at inano natin sa gobyerno, eh pera pa rin natin to. 'Di ba? Pera ng gobyerno to. Hindi naman pwedeng sila lang makinabang, dapat makinabang yung taong bayan. O halata daw tinarantado tayo harap-harapan, nakakahiya na ang Pinas. Ayun nga yung masama dyan, Sir Jobin eh. Harap-harapan na nga tayong tinarantado o ginagago ng mga nakaupo na to, pero yung iba dyan, di ba? Nagbubulag-bulagan pa din. Di ba? Proud na proud pa nga sila sa ginagawa eh. Di ba? Pumapalakpak pa nga sila, sir. O dapat sunugin na batas ng Pilipinas masusunod. Sunugin na batas ng Pilipinas na susunod lang kung kailan nila gusto.
Sa nakikita natin sa ngayon, Sir Moding, ganyan talaga ang nangyayari. Nasusunod yung batas kung kailan talaga nila gustuhin. Totoo talaga yan. Ha? Oh. Dami mo na naman sinasabi, sabihin mo na yan kay VP, ikaw ang bulag, ah. Alam mo ba yon? Alfred, okay, okay na okay de Leon. Yan. Pinagbibida nila ang konstitusyon, tapos di naman nila sinusunod. Kakaumpisa ko pa lang, ah. Di ba? Eh, gano'n naman lang, eh, alam mo naman yan, Sir Muding, eh, mga pabida naman talaga yung mga yan, eh. Di ba? Bida-bida tawag dyan, eh. Di ba? Di mo naman sinasabi, ah. Dami mo sinasabi, mo naman sinasabi, sabi ni Alfred. Eh, at least ako, sinasabi ko kung ano yung nakikita kong totoo. Eh, kayo, naniniwala kayo sa sinabi nila. Yan. Archie, Chi, good evening, boss. Yan, good evening po, sir. Thank you, thank you po. Oo nga, ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan. Kapag tinawag mo silang buwaya, proud na proud pa sila. Yes. <laughs> Ano, ah? Anong kwenta ng batas natin? Sila lang nakakalusot, tapos yung mga wala sa gobyerno na sila inuna managot. Solid tayo, Duterte. Di ba? Parang nangyayari kasi, parang exempted sila sa dating eh, di ba? Sa ngayon, ha? Sa nangyayari ngayon, parang ang dating exempted sila eh. Di ba? Sila, pag sinabi nila, "Oh, ito," sunod ka agad yan. Di ba? Oh, madami siya, alam mo, nagiging kaututang dila niya yung mga kasamahan niya, di ba? Parang kontrolado talaga niya ang lahat eh. Siyempre, alam niyo naman, ha? Pagdating sa kwarta, lahat kaya mong kontrolin, di ba? Oh. May mga tao talaga malambot pagdating sa kwarta. Di ba? Kaya nga, <coughs> Perting Utuga Junior, niburot ka naman samot, Dol. Di na, nagpaniwang na gani ko, Dol. Kay, di, nagpakorte man gud ko kay, para gwapo ba, di ba? Nagpagupit tayo. Yan. Kapag nagsasalita ng fake news ang presidente, nagpapalakpakan pa sila kahit alam nila this. Di ba? Ganun nga yan sila. Di ba? Pag yung sinusuportahan nila, nagsasalita ng kasinungalingan, pati tenga nila gumaganon-ganon eh. Di ba? Pero pag yung mga, tayong mga Duterte supporters, sila Tatay Digong, pag nagsasalita, kahit totoo, sabihin nila, fake news yan. Di ba? Hindi nila kayang matanggap eh, na Kahit ito kasi ang pinakamasakit yan eh, di ba? Kahit anong batikos nila kay Tatay Digong, madami pa rin sumusuporta sa mga Duterte. O, lahat ng mga gusto nilang ibato o ibanat sa mga Duterte, ginawa na nila eh. Pero madami pa rin mga taong sumusuporta sa mga Duterte. Kasi nga, nakikita ng tao, yung mga tao may mga prinsipyo, nakikita nila na yung ginagawa nila, eh, wala na sa tamang landas, di ba? At paninira na lang ang ginagawa nila. O, di ba? Kasinungalingan na lang yung ginagawa nila, di ba? Kadugay makulong ni France Castro. Malapit na yan, hapit na yan. Di ba? Makukulong din yan, di ba? Kung sino yung inuusig ng batas, ngayon, siya yung nang-uusig. O, like France Castro. May kaso, convicted. O, di ba? Hindi makulong-kulong. Ngayon, siya pa yung nang-uusig. O, di ba? Patas, hindi. Hindi. Di ba? Tatakas yang mga hayop na yan, pustahan, wala pang 20, biglang lalayas yan. Team Suka, sulit yan. Shout out po sa ating 9 viewers, 19 viewers, guys. Thank you, thank you so much po. Di ba? <clears throat> Ang nakakatawa sa rally nila, kaway ng kaway si Bangag, walang kumakaway sa mga tao. Ba, kahit ako din naman, bakit ka naman kakaway dyan? Ano, makipagplastikan ka? Di ba? Kahit kakaway ka dyan, wala kang mapapala. Di ba? Tama lang yung ginawa nung ano, mga tao, Sir Jubin, di ba? Kahit kaway ka ng kaway dyan, eh, huwag ka nang gumanti ng kaway. Di ba? Parang ang nangyayari kasi, niloloko mo lang yung sarili mo. Sila, kailangan nila yan, di ba? Kaway sila ng kaway, lalo na, di ba sinasabi nila, ang team daw ni Tatay Digong parang nagmamakaawa sa boto. Pero ang totoo, yung team nila ang nagmamakaawa sa boto. Tingnan mo, lahat ng paninira ay sasabihin nila sa Team Duterte. Kasi napakalakas ng Team Duterte at buhat na buhat talaga. Di ba? May samahan eh. Team Sinuka, zero vote. Ay siyempre, wag nang iboto yan. Oh, dapat nga kinuyog na lang mga tarantado na yan. <laughs> Nako eh, madaming bodyguard yan, sir. <laughs> Hindi ka basta-basta makaano dyan. <laughs> Yan, shoutout po sa inyong lahat, guys, di ba? Oh, kaya nga sabi ko sa inyo, dapat aksyonan din ngayon At bilisan ang aksyon dito sa tao na to kasi malapit na ang eleksyon para hindi nila magamit yung kapangyarihan nila para magmamanipula na naman. 'Di ba? Kasi pag hindi to masuspinde, or ako, kahit sa ano ko lang ha, dapat masuspindi itong mga to eh. Tanggalin na dapat eh. Sila yung, alam mo, sila yung totoong panggulo eh. 'Di ba? Oo. Oo nga, IT ho. Yan, merci po lang Perez, mega shoutout po. Yan, sabi ni Gisugo og suka si Manny Pacquiao, nag-file na og COC. <laughs> Yan, good evening po, Dan Like. Thank you, thank you so much po, Ma'am Merciful. Mandaya pa yan, iwan na lang. Kaya nga, dapat action na kagad ng ombudsman kasi para sa akin talagang dapat talaga silang masuspindi. Kasi yung ginagawa nila dyan sa budget na yan, malaking kaso po yan dapat, di ba? Kasi kung ang pinag-uusapan po natin, eh, ito lang naman yung ano ko eh, di ba? Kino-question nyo yung maliit na halaga, yung milyon, yung 125 million, kino-question nyo. Eh, ito billion to eh. Tapos ayaw nyong, ano, ayaw nyong bigyan ng pansin, ayaw nyong intindihin, ayaw nyong pag-usapan. Ay ba eh, may problema po tayo dyan. Di ba? Nasaan? Malaking problema po. Di ba? Dapat pantay parehas. Oh. Di ba? Kung gaano nyo kabilis sa maliit na bagay, dapat ganun din dito sa malaki. Oh, vote for Pastor Quiboloy, solid, sabi ni Archie Chi. Yan. Bumili pa sila ng bagong makina para sa eleksyon. Oh, tapos malalaman naman po yan, mga kaibigan, pag nagkaroon ng halimbawa, nagkaroon ng di magandang botohan. No, nagkaroon ng di man maiwasan, nagkaroon ng, teka lang ha. Nagkaroon ng dayaan, malalaman po yan. 'Di ba? Kasi taong bayan nga ang huhusga, 'di ba? Taong bayan yung nakakaalam, 'di ba, sa lahat ng nangyayari. O, yung mga yan, kinakapalan na lang nila yung mukha nila, di ba? Kahit alam nilang alanganin sila, eh siyempre, pakitang ano na, napasubo na ika eh, nandyan eh. Di na pwedeng umatras eh. Di ba? Kasi sa totoo lang, kung ano lang naman yung pagbabasihan natin, ang line up po ng PDP Laban, eh kumpleto rekados po, di ba? Kumpleto rekados ang mga kandidato ng PDP Laban. Wala kang ano eh, wala kang itapon eh. Lahat puro papasok eh. 'Di ba? Eh doon sa dinala nilang sa inendorso niya. Ilan lang yung pwedeng kunin, lahat patapon na. Di ba? Ang init talaga ng Pilipinas ngayon, imbis na okay nga na yon sa panahon ni Duterte, para tayong bumalik sa panahon ni Cory. <laughs> Yun po ang gusto. Yun po ang gusto ng mga makakaliwang grupo. Like nila France Castro, Manuel, sino yung isa? Ganon, sino yun? <laughs> Ay, hindi po ako ng ano ha. Basta hindi ko kasi kilala yung pangalan. Yung talaga kung makatuligsa sa mga Duterte, kala mo talaga maraming naiambag sa Pilipinas, ano? Kala mo talaga ang laki-laki ng naiambag sa bansa. Tanungin ko, ito lang naman eh, ano bang naiambag ng mga party list ng mga yan? May naitulong ba sa mga tao? Para sa akin, mukhang wala naman ako nakitang may naitulong eh. Bagkus nagdulot pa ng kaguluhan yung mga yan eh. Tama, di ba? Wala po silang naitulong, mga kaibigan. Ha? Lahat yan sila eh nakakapagdulot lang po ng problema sa bansa. Lahat po gagawin ng mga yan. Manggugulo po yung mga yan. Maniwala po kayo sa akin. Iisipin nyo bakit, di ba? Bakit gustong-gusto din nilang tumakbo at makaupo sa Senado? Sa Senado. Di ba, nandun na si Risa Hontiveros. Madami na. Bakit gustong-gusto? Nasa congressman na sila, di ba? Nasa House of Representative na sila. Eh bakit gusto nilang pumunta po ulit ng Senado? Kahit alam nilang di sila mananalo, susubok at susubok yung mga yan. Di ba? Ang hirap talaga umabante ng Pilipinas kasi maraming humihila patras, ginawa ng negosyo ang Pilipinas. Totoo po yan. Ha? Totoo po yan, Sir Muding. Ha? Hindi po natin, hindi yan. Totoo po yan. Hindi aahon ang Pilipinas kasi ang mga tao, eh, daming ganid. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, okay na yung panahon, tama, sabi. Okay na yung panahon ni Tatay Digong. Ang dapat lang gawin, itutuloy lang yun. Di ba? I-move forward lang. Tuloy-tuloy lang. Di ba? Kung ano yung nasimulan, continuous. Di ba? Pero anong ginawa? Ayaw. Kasi, hindi ko alam bakit ayaw ipatuloy. Ayaw gagawin. Alam naman niyang nakakabuti sa bansa yung ginagawa. Pero bilang matagal na rin siyang senador, di ba? Ang ating presidente ngayon, matagal na pong naging senador yan. Di ba? Tumakbo nga pong vice presidente. Alam naman po niya kung ano yung nangyayari sa bansa, kung ano yung problema ng bansa. O, dapat sana, nakita niyo tuloy-tuloy, kaso ngayon, gumagamit sila ng mga, alam mo ba yung sa bagay, eh di naman na po natin siya mano kasi ayaw nila kasi tatak Duterte. Eh gusto nila itong ganito. O, tatak Tayubong. <laughs> Ha? Gusto nila tatak Tayubong eh, tatak pulbos. <laughs> Di ba? Ano ba nangyayari sa bansa natin sa Pilipinas? Di ba? Wala. Aminin man natin o hindi, ang Pilipinas eh, parang bumalik tayo sa panahong puno tayo ng, di ba? Wala nang, alam niyo guys, wala nang katakot-takot mga tao ngayon. Ha? Garapalan na kung kumana. Di ba? Wala na sila kasi alam nila, ay wala eh. Di ba? Maluwag, di ba? Eh, sino bang may problema? O di, kung sino yung namumuno sa atin. Tapos ngayon, ang daming dapat, di ba? O. Sana nagpasakop na tayo sa Hapon o sa Amerikano, sayang pinaglaban ng mga tao noon. Kasi itong mga to, lagi nilang pinupuna kasi ang tinatatak nila sa isip ng mamamayang Pilipino. Di ba? Lagi, paano tayo uunlad? Pag may mga, halimbawa, nung panahon ni Tatay Digong, nakipag-usap sa China, ang iniisip kaagad nila, "Nako, baka China yan. Magiging probinsya na tayo ng China." Sino bang presidente ang papayag na gagawin siyang probinsya ng isang bansa? Lalo na sa katauhan ni Tatay Digong. Ako, nakikita ko pa yan kay Tatay Digong, hindi papayag yan na gagawing utusan ng ibang bansa at kokontrolin. Di ba? Kasi yan si Tatay Digong, nakikita ko, may prinsipyo, may paninindigan sa buhay. Kung ano yung gusto niyang gawin at kung gusto, ito yung pamumuno niya, ito yung pamamalakad niya. Ayaw niyang, di ba? Kasi kung ano yung sinasabi niya, war on drugs, war on drugs. Di ba? Na-late kasi ako ng live, no? Pa, ano na. Thank you, thank you po sa inyo so much. Mag-ano na pala, mag-alas 10 na pala, na. Maraming salamat po. Bukas agahan ko na lang po yung live ko. At alanganin, may pasok pa po ako bukas, no? Thank you, thank you so much po sa inyo, guys.